Sir Carlo Katigbak, gumawa agad ng aksyon. Nakabanned na ngayon si Xian Lim, hindi makakapasok sa GMA at Kapamilya Network. Kitang-kita sa video na hindi ito maawat sa naganap na Thanksgiving party. Maging si Kimmy ay napakarami ng security ang nakapalibot para hindi na basta-basta makalapit ang aktor. Ginawan agad ng aksyon ng management ay pag-ugnayan na rin sa Kapuso Network dahil posibleng doon naman magpunta si Xian once na pumasok na sa It's Showtime ang actress. Ayon nga sa mga ibinahaging komento o opinion, sobra naman ang pagiging desperado. Malabong bumalik pa yan sa'yo. Noon na pinipilit ayusin ni Kimmy ang relasyon ninyo dahil nakakapanghinayang ang 11 years. Pero dahil may third party at hindi mo nirespeto ang 11 years, napilitan mag-move on yan. Kung ako siguro na kapatid ni Kimmy, baka kung ano pa ang magawa ko kay Xian Lim. Napaka-red flag. Kumilos ang mga boses ng bongga. Nakaharap niya sa party tapos ganyan siya. Kampante naman kami lahat na hindi iiwan ni Paulo at babantayan sa abot ng makakaya. Ayon pa sa ibinahaging komento, kudos to the management, ang bilis ng aksyon. Ban agad sa network. Pwede pa mawala ng career sa ginawang kaguluhan. Sinira ang party. Grabe, nakakahiya. Doon din ang director ng My Love Will Make You Disappear. Ilan sa mga boses, Carlo Katigbak and Cory Vidanes. Sa ninyo sa panibagong update na naman.